Magandang umaga, ayan. Ngayong araw na to guys ay magbibiyak tayo ng nangka. Ayan o, yung nangka natin ay hinog na guys. So bago natin biyakin yan guys ay maglagay muna tayo ng oil sa ating kutsilyo at kung sino yung magbibiyak guys ay maglalagay ng kanyang oil sa kanyang kamay para hindi.
Hello mga ka-cute! Welcome to my channel! This is reymarievlog at for today's video mga ka-cute ay sasamahan tayo ng isa sa mga kambal ng Tumampos Twins Vlog na si Mark Jason.
Ayan, for today's video ay magluto tayo ng nilnaw. Ayan, yung saging na merong sabaw guys. Ayan, easy lang po guys. Ayan, kailangan lang natin ng saging. Hiwain lang natin ito guys. Ayan, meron kasi ako.
So ano pa ang hinihintay nyo guys? Ayan, try din yung lutuin to guys. At tiyak na magugustuhan nyo to guys. Ayan. So that's all for today's video guys. Hope na nagustuhan nyo guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, hello mga cute! This is reymarievlog at for today's video ay samahan nyo akong ayan mag-ready ng ating malunggay leaves guys. Dahil guys, gagamitin natin yan sa ating tinolang isda guys. Ayan, ganyan ako mag-prepare sa aking malunggay guys. Ayan, depende na sa inyo kung ano yung style na gagawin nyo guys. Basta sa akin guys, ganitong style ang ginagawa ko guys. Kasi wala naman akong ginagawa guys. Ayan, iniisa-isa ko siya guys.